Just to be sure, nagpatawag kami ng rescue para sa battery, para masiris siya. Alamin natin kung battery nga talaga or ano mang problema ng sasakyan na to. Dito natin malalaman kung totoo ba yung hinala nating battery. Sana battery.
Naku, ayaw talaga.
Ayaw daw.
Pag pinipindot ko, namamatay yung mga ilaw. Bago pa yun, two years pa lang yung sasakyan.
Bago pa lang po yan eh. Imposible. Kasi mga idol, yung sasakyan, kung nakita nyo sa vlog, bago kasi to, kaya nagtataka kami kung bakit ayaw mag-start. First time ko din na-experience na ayaw niya mag-start. So, tingnan natin. Ako, kuya.
Di ba kayo kumamit ko? Ah, hindi ako nakatapak sa preno, tanga.
Ayun, di pala natamak sa preno.
Oo nga pala. So, battery. So, oo nga, oo nga.
Tanggal, tanggal ka ba? Tanggal ka ba?
<laughs>
Ako pala yung multong isinama. Ako pala yun!
So, Motolite, okay na.
Okay na, okay na.
<laughs> Battery lang pala talaga. Wala naman pala sumama. Grabe naman kasi kayo mag-isip. Pero kinabahan ako nung sinabi niyang ayaw.
Kinabahan din ako eh. Mas lalong kinakabahan yun, oh. Ay, no, kinakabahan din yun eh.
Nagdadasal na nga. Tingnan mo yung kamay.
Nagdadasal na yan.
Oh, nagdadasal na yan.
Oh, para ano.
Oh. Oh. May rosary ng hawak eh. <laughs> Joseph, walang mumu. Battery lang talaga yung problema. Yung mga overthinking, yung mga overthinker dyan. Huwag na kayo mag-isip ng sobra. Wala pong kung anong sumama sa amin. Sumama lang yung pag-iisip namin. Sumama. Ayaw na pag pinatay. O, di ba umandar?
Oh.
Pinatay ko ulit. Tapos i-on ko ulit. Ayaw na.
Ayaw na naman.
Ayaw na.
Ako?
Papalit na na yung ano. Kailangan na daw pong palitan yung kotse. Baba na kayong lahat.
Good morning, ma'am.
Ay, good morning po.
Morning, idol.
Good morning. Ay, shout out sa Motolite pang matagalan.
Oo.
Nag-rescue sa atin.
Sigurado yan. Jem, ano na no?
So, sila yung nag-rescue sa atin.
Sampung taon na ako suki nito.
So, meron sila ditong pantest ng battery, mga idol.
Emma.
Kung okay pa ba yung battery health natin.
Ma'am, dito na po para po mga battery tester po ito, ma'am.
Nasaan na yun? Battery tester.
Bell.
Anong yung battery health niya?
Bali ito, idol, um, sa state ng battery po, nasa ten volts na po siya.
ten volts.
Bali itong battery po kasi natin is twelve volts po dapat to.
twelve.
So, tagdadalawa po dapat yan. So, dito po, hindi pa po natin siya nalo-load tester, pero ten volts na lang po siya. Ngayon po, kung ititest po natin siya, ayun na po siya, bagsak na po siya.
Okay.
So, two volts na lang po siya.
two volts na lang.
Kumbaga yan po, hindi na po niya kayang i-crank po yung sasakyan niyo po.
So, anytime talaga na, kunwari, i-series natin yan ngayon, mag-on. Tapos, pag in-off ko siya, hindi na siya talaga mag-start.
Ma, ma, hindi na po siya, hindi na po siya talaga kayang Yes po, idol.
So, hindi niya kaya mag-revolve na. So, pamalit na.
Talagang pamalit na po talaga.
So, dun tayo sa Motolite, pang matagal.
Bali yung battery niyo po pala, idol, is reverse po, no? Reverse polarity po ang tawag po natin dyan.
I- ibig sabihin po yung poste po niya, nasa kabila po. So reverse po dapat po ang ikakabit po natin dito na gold po.
Mm. Reverse gold na Motolite.
Yes po, na Motolite po yung twenty-one months warranty po na reverse polarity.
twenty-one months na may warranty.
Yes po. Naka nationwide po yung warranty po natin kahit sa Manila or anywhere in the Philippines po.
Ah, so pag nagka-problema, anytime, pwede ko ibalik sa Motolite.
Yes po, kahit saan po. Basta
Is five thousand six hundred. five thousand less yung trade-in mo para naka-discount ka pa.
five thousand, paano pong less yung trade?
Ma- magkano yung trade-in price nito? three hundred?
Ah, may trade-in price pa.
three hundred. O kaya, kuha na lang ma'am, five thousand less three hundred, four seven.
So, four seven na lang. So, naka-discount tayo.
Oo.
Okay lang po. Sige po.
Sige.
Ano na?
Sara, sara mo mag...
Bayad.
Nagbayad ka na?
<laughs> Bayad.
Ha?
Hindi, okay lang yan kasi kaysa naman ma-hassle tayo sa daan. Okay nga kanina dahil sa hotel lang tayo na ganun.
Safety first.
Yes.
Hello, bagets.
Oh, ano, ayaw, ayaw yung group picture.
Yung babayad natin, two years na to. Two year, more than two years na to. Eh, yung abala. Pagdating natin sa daan, Motolite.
Ma'am, picture naman kayo ng store manager namin.
Napagbintangan mo pa yung multo dun sa ano?
Ang pinakamaganda dito, meron silang twenty-one months warranty.
Nationwide.
Ah, nice.
Nationwide. So, anytime na magka-problema kayo sa battery, pwede nyo ipa-replace sa Motolite.
Tawag niyo lang po.
So, pang matagalan pala talaga tong Motolite.